May binili lang akong konti sa tindahan, i-unbox natin. Konti lang ito kasi ito lang yung kulang sa store. So, ito lang yung aray, inano natin, binili. So, ito siya. Yung quick chow, tag ten lang yung quick chow sa amin, ten. Tapos ito, ano ito? Surf powder ito. Surf powder. Ayan o. Binalot para hindi maano. Ayan. Tag nine na yung surf powder at saka ito chlorine. Tigpipiso. Itong Hansel, tag eight. eight yung mga biscuits namin. Ito chow. Quick chow, chicken at beef. Ito atami. Yung atami is twenty-three lang. twenty-three lang benta ko kasi ano lang siya, nineteen, twenty, forty man ata ato. Tapos ito, paminta powder. Ayan, tagpipiso lang yung paminta powder. Ito, pamintang durog. Ayan oh. Durog na siya. Tigpipiso. Tsaka ito, munggo. Bumili ka, bumili ako ng half kilo. thirty-eight yung half kilo ng munggo. Tapos ito, toyo. Ay, ano, toyo, suka. Suka is eight lang. eight lang yung suka. Na one hundred milliliters ito. Tapos itong two hundred milliliters. Ito. Ayan, oh. Ba't madilim? two hundred milliliters, ten. ten lang yung benta ko. Saka ito, floor wax. Floor wax is ano lang. Mm, twenty-five. Ayan. Ayan lang kasi ma-, meron pa naman akong mga ano, mga kape, ayan. At saka gatas. Tsaka dito, mga shampoo. Ayan, kompleto pa naman. Ayan yung mga sabon, mga napkin, asin, diaper. Ayan yung ano, toyo. Kaya bumili ako kasi ano, konti na lang. Tsaka mga dilata doon. Kaharang itong ano, Barbie doll. Nandito yung mga ano, noodles kasi nginangat-ngat ng mga ano, daga. Ayan, ng mga mababait. So, dyan ko inilagay, pati yung mga biscuits.
Ayan. So, yun lang. Yun lang ang laman na aking munting, munting sari-sari store. Ito yung harapan namin. Ayan. Nasa gilid kami ng kalsada. Yung egg sa amin is tag ten. Tag ten na yung egg kasi mahal na. Yung egg, dati eight lang hanggang nine. Pero ngayon, hindi na talaga kaya ng nine. ten na talaga.
Goodbye.